Arestado po ang isang kuwarenta y sais anyos na lalaki matapos mahulihan po ng hinihinalang shabu sa Barangay Tambac, Malasiqui, Pangasinan. Kinilala po ang sospek sa alias na Budoy, residente po naturang lugar. Ayon po sa pulisya, nakita po ng mga tauhan po ng Malasiqui Municipal Police Station ang kahina-hinalang kilos po ng sospek habang nagpapatrolya. Tumakbo po ang sospek ng lapitan ito ng mga otoridad at dahilan para maiwan ito ang isang trenta y otso na kalibre na revolver na may tatlong bala. Matapos mahabol po ang sospek, nakuha mula sa kanya ang tinatayang tatlumpung gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na two hundred four thousand pesos. Dinala na sa Malasiqui Police Station ang sospek at ang mga nakumpiskang ebidensya para sa kaukulang disposisyon.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.